Ito na mga chong, nasungkit nga ng Germany ang gold sa katatapos lang ng World Cup. At pag-usapan nga natin si Dennis Schroder. Pero bago yan, palike ng video at pasubscribe na rin ng ating channel. Gumawa nga ang Germany ng history nang makuha nila ang kauna-unahan nilang kampyonato sa World Cup. Matapos nga nilang talunin ang Serbia sa score ng eighty-three seventy-seven. At sinandalan nga nila si Dennis Schroder nang umiscore ito ng twenty-eight points, two rebounds at two assists. At naging M V P nga ito sa katatapos lang na tournament. Himayin natin ang mga ginawa nito kung bakit masasabi natin na siya ang naging dahilan ng pagkakapanalo nila sa laro laban sa Serbia. Unahin na natin sa inbound play na to. Si Dennis ang magiging inbounder. Makikita natin na magandang screen ang binigay ni Theis para kay Franz. Kitang-kita naman natin dito na hindi lang basta-bastang screen ang binigay, may kasama pa tong gulang. At basang-basa nga ito ni Schroder kaya nabigyan niya ito ng magandang lob pass. Dito sa play na ito ay makikita natin na nasa seven seconds na lang ang shot clock. At makikita rin natin na crowded na ang loob. At nag-umpisa nga na siyang mag-dribble na kunwaring aatake. At gumawa nga lang ito ng separation para makatira ng maganda sa tres. Dito ay makikita natin na parang inimbitahan siya na sumalaksak sa kaliwa niya. Makikita naman natin sa posisyon ng kanyang bantay na talagang ibinibigay ito. Basang-basa niya rin ito. Kitang-kita naman na crowded ang loob. Kung sinubukan niya itong pasukin, ay talagang maraming sasalubong sa kanya. Kitang-kita rin natin ang space niya sa kanyang bantay. At ang nangyari, tinirahan niya nga ito sa tres. Dito naman ay isang horns action ang kanilang isinet at usual slip screen ng kanilang bigs. Habang nakikipagtulakan si Wagner para makapunta sa ibabaw, makikita natin ang dalawang bigs na nakapaling ng atensyon sa kanilang mga binabantayan. Doon na nga nakakita ng pagkakataon si Dennis Schroder para umatake sa basket. Halos buong second half ay makikita natin na binigyan na ng Serbia si Dennis Schroder ng ball pressure. Sa ibabaw pa lang ay makikita na natin na talagang tinatao na siya. At dahil nga dyan ay binigyan siya ni Wagner ng isang high pick. At habang paatake ito, ay makikita naman natin ng secondary defender na bigs na unti-unting nagdadrop ang depensa. Kaya sa pagkakataong to, hindi siya sumalaksak papunta sa basket. At tumira nga ito sa isa sa mga paborito niyang pull-up jumper. At sukat na sukat na nga niya ang mga bumabantay sa kanya. Kitang-kita naman sa laro na halos walang makamatch up sa kanyang bilis. At napaka-shifty pa nito. Kaya dito sa crucial seconds na ito, makikita natin na nag-clear out ang kanyang mga kakampi. At inatake niya nga ang kanyang bantay at nakapuntos nga ito. Bumugal na rin ang depensa ng Serbia sa kanilang one-on-one defense.
Kitang-kita naman natin na walang help defense na dumating. At makikita mo rin talaga yung gulang ni Schroder dun sa pagkaka-layup niya. Kitang-kita yung pagkakahawi ng konti. Ang galing niya humanap ng matchup ngayong tournament na to, lalo nung kalaban nila ang U S A. Kaya ilang beses niyang hiningi ang matchup niya laban kay Austin Reaves. Ilang beses niya nga itong pinuntusan, lalo na nung mga dying seconds na. Kaya masasabi natin na deserve talaga ni Dennis Schroder ang maging M V P. Napakaganda ng nilalaro niya ng buong World Cup. Pero syempre hindi mangyayari yan kung wala yung mga malulupit niyang kakampi. Gaya nila Franz Wagner at Andreas Obst na talagang markadong shooter ng Germany. Iba talaga ang competition na to. Hindi natin masasabi kung sinong papasok at kung sinong malalaglag. O paano, hanggang dito na lang mga chong. Hanggang sa susunod na video. Peace!